Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Sa loob ng libo-libong taon, ito ang naging lupain ng kalaswaan. Napakarumi, napakalungkot. Naglipana ang mga multo sa buong paligid, nanlalansi at nanlilinlang, nagpaparatang ng walang batayan, nagiging walang awa at mabisyo. Niyuyurakan itong bayan ng mga multo at iniiwan itong nagkalat ang mga patay na katawan. Puno ang lupain ng nakasusulasok na amoy ng pagkabulok at kumakalat sa hangin. At ito ay mahigpit na binabantayan. Sino ang makakakita sa mundo sa kabila ng himpapawid? Mahigpit na ginagapos ng demonyo ang buong katawan ng tao. Binubulag nito ang pareho niyang mga mata at siniselyuhan ng mahigpit ang kanyang mga labi. Nagwawala ang hari ng mga diablo sa loob ng ilang libong taon. Magpahanggang sa ngayon, kung kailan patuloy pa rin itong mahigpit na binabantayan ang bayan ng multo, na para bang ito ay hindi mapapasok na palasyo ng mga demonyo. Ang pangkat na ito ng mga asong tagapagbantay, samantala, ay nakatitig ng nanlilisik ang mga mata. Lubhang takot na takot na mahuhuli sila ng Diyos nang hindi nila namamalayan at lilipulin silang lahat. Iniiwan sila na walang lugar ng kapayapaan at kaligayahan. Paano kaya nakita kailanman ng mga taong nakatira sa ganitong bayan ng multo ang Diyos? Natamasa na ba nila kahit kailan ang pagiging kagiliw-giliw at ang pagiging kaibig-ibig ng Diyos? Anong pagpapahalaga ang mayroon sila para sa mga bagay sa mundo ng tao? Sino sa kanila ang maaaring makaunawa sa sabik na kalooban ng Diyos? Hindi na gaanong nakapagtataka. Kung gayon, nananatiling ganap na nakatago ang Diyos na nagkatawang tao sa isang madilim na lipunang tulad nito, kung saan ang mga demonyo ay walang puso at hindi makatao.
Paanong matitiis ng hari ng mga diablo na pumapatay ng mga tao ng walang pakundangan ang pag-iral ng isang Diyos na kaibig-ibig, mabait, at banal din? Paano nito maaaring papurihan at ipagsaya ang pagdating ng Diyos? Ang mga sunod-sunurang ito, binabayaran nila ng puot ang kabaitan. Matagal na nilang hinamak ang Diyos noon pa. Inaabuso nila ang Diyos, sukdulan ang kanilang kalupitan. Wala sila ni bahagyang pagsasaalang-alang para sa Diyos. Nandarambong sila at nandoloob. Nawala na silang lubusan ng budhi at wala silang konsyensya. At tinutukso nila ang walang malay sa kahangalan. Mga ninuno ng sinauna, minamahal na mga lider, tinutulan nilang lahat ang Diyos. Iniwan ng kanilang panghihimasok ang lahat sa silong ng langit sa isang kalagayan ng kadiliman at ganap na kaguluhan. Kalayaang pangrelihiyon, lehitimong mga karapatan at mga interes ng mga mamamayan. Ang mga iyon ay mga pandarayang lahat para pagtakpan ang kasalanan. Sino ang nakayakap na sa gawain ng Diyos? Sino ang nagbuwis ng kanilang buhay o nagbuhos ng dugo para sa gawain ng Diyos? Sa salit-salin lahi, mula sa mga magulang hanggang sa mga anak, basta na lamang na alipin na ng inaliping tao ang Diyos. Paano itong hindi magbubunsod ng matinding galit? Ang libo-libong taon ng puot ay naiipon sa puso. Nauukit sa puso ang isang libong taon ng pagkamakasalanan. Paanong hindi ito mapupukaw ng pagkasuklam? Ipaghiganti ang Diyos, ganap na lipulin ang kaniyang kaaway. Huwag nang hayaan pa itong patuloy na magwala, at huwag na itong hayaang magsimula pa ng mas maraming problema hanggat gusto nito.
Ngayon na ang oras. Matagal nang tinipon ng tao ang lahat ng kanyang lakas. Nailaan na niya ang lahat ng kanyang mga pagsisikap. Binayaran ang bawat halaga para dito, upang basagin ang kahindik-hindik na mukha ng demonyong ito at hayaan ang mga tao na nabulag na at nagtiis na ng bawat uri ng pagdurusa at paghihirap, na tumayo mula sa kanilang sakit at talikuran itong masamang matandang diablo. Bakit naglalagay ng isang di mapapasok na balakid sa gawain ng Diyos? Bakit gumagamit ng iba't ibang mga pandaraya upang linlangin ang mga tao ng Diyos? Nasaan ang tunay na kalayaan at lehitimong mga karapatan at mga interes? Nasaan ang katarungan? Nasaan ang kaaliwan? Nasaan ang init? Bakit gumagamit ng madayang mga pakana upang linlangin ang mga tao ng Diyos? Bakit gumagamit ng puwersa para pigilin ang pagdating ng Diyos? Bakit hindi hinahayaan ang Diyos na malayang gumala sa ibabaw ng lupa na nilikha niya? Bakit tinugis ang Diyos hanggang wala na siyang mapagpahingahan man lamang ng kanyang ulo? Nasaan ang init sa gitna ng mga tao? Nasaan ang pagsalubong sa gitna ng mga tao? Bakit nagdudulot ng gayong katinding pananabik sa Diyos? Bakit pinatatawag ang Diyos ng paulit-ulit? Bakit pinipilit ang Diyos na mag-alala para sa kanyang minamahal na anak? Sa masamang lipunang ito, bakit hindi hinahayaan ng nakakaawang mga asong bantay nito na malayang dumating at umalis ang Diyos sa gitna ng mundong nilikha niya? Bakit hindi naiintindihan ng tao ng taong nabubuhay sa gitna ng pasakit at pagdurusa? Dahil sa inyo, nagtiis na ang Diyos ng matinding paghihirap ng kalooban. Taglay ang matinding pasakit, naibigay na niya ang kanyang minamahal na anak, ang kanyang laman at dugo sa inyo. Kaya bakit nagbubulag-bulagan pa rin ang inyong mga mata?
Kitang-kita ng lahat, tinatanggihan ninyo ang pagdating ng Diyos at tinatanggihan ang pakikipagkaibigan ng Diyos. Bakit napakawalang konsensya ninyo? Nahahanda ba kayong magtiis ng kawalang katarungan sa madilim na lipunang tulad nito? Bakit sa halip na pinupuno ninyo ang inyong tiyan ng isang libong taon ng puot, pinapalamnan ninyo ang inyong mga sarili ng dumi ng hari ng mga diablo?